Hey, what's up happy people, and welcome back to Fishing Adventures with Jettro TV. Okay guys, sa episode naman natin ngayong araw ay samahan nyo akong i-explore ulit natin yung Dukhan Beach. So meron po tayong magandang fishing spot doon. So like 2 years ago, nung last ko na pagpunta doon, ipinagbawal na kasi noon ng ano eh, may nakatambay kasi doon na pulis. So ngayon, subukan natin ulit. Baka sakaling pwede na kasi napakaganda nung fishing spot natin na yun guys. So kung pwede tayo magpwesto ulit doon, kita-kits tayo doon kung sakali. Okay? So, samahan niyo muna akong mag roadtrip tayo kasi medyo malalayo pa yung biyahe natin. So mga from Doha is around 80, 83 kilometers. Okay? So marami-marami tayong madaanan mamaya. Kaya medyo mahangin kasi sa labas ngayon. Pero subukan natin makapaglabas mamaya, maka-video-video para mamaya ipakita ko sa inyo yung madaanan natin kung ano man. Okay? Tara, samahan niyo ako. Biyahe tayo. Nandito na po tayo sa kalagitnaan ng Doha at saka nung Dukhan. So mga 30 kilometers na lang, andun na po tayo sa Dukhan. Grabe, sobrang lakas ng hangin. So ewan ko mamaya kung makahagis pa ba tayo doon or ano. Pagdating natin no, kasi napakalakas ng hangin. Malaman natin mamaya yan. So ito, tigil muna tayo kung saan dito para ma-video natin yung paligid. Okay. Today is Friday. So supposed to be sana every Friday, yun ang time na maglakad kami ng kuya at saka din ni Ricky. So kaya lang nakabakasyon kasi sila. So shout out sa kay Kuya Edgar at saka sa kay Ricky Boy at sa lahat ng mga Pablo at Concepcion family dyan sa Bulacan. Okay guys, so andito na po tayo sa Dukhan. Grabe. Malapit na tayo guys, okay?
So dito guys, sa loob ng <clears throat> Dukhan, pag nasa highway ka, hindi ka pwede basta-basta lang makakakuha ng mga pictures or mga videos. So yun po ang rules nila dito. So, kasi nga andito yung mga, yung ewan ko kung yung may refinery dito, mga ganun. So daanan tayo dito guys sa parang mini souk ng Dukhan. Bili tayo ng pang snacks natin. Okay? Tara, let's. Okay, so ito po yung parang mini souk nila dito. Yan, may mga bilihan doon ng mga pagkain, may mga restaurant. Okay. So ito, magto lang tayo nito. So yun lang yung mga ang kainan nila dito. Dito. Dalawa lang pa sa parang food court nila. McDo lang at saka yung Eat Time. Yung Domino's, ewan ko kung gumagana pa yan. Okay. Okay, so biyahe tayo guys. Ha. Grabe init guys. Tapos dagdagan pa ng malakas na hangin. Oh my. Oh. Okay. Tara, let's. Okay guys, so andito na po tayo sa public beach nila. Okay. So ito po yung public beach nila. Ayan. Wala rin katao-tao ngayon. Yan pa. So tara. Diretso na tayo dun sa spot natin. Tingnan na natin kung pwede dun. Okay. Grabe init guys. My God. Whew.
Okay guys, so ito na po yung fishing spot natin noon. Pero nakakatakot nga lang. Kasi nga may nakalagay doon na karatula doon sa taas na no beach access na dito. So hindi natin alam kung pwede pa ba dito or hindi. Baka kasi madali tayo. <laughs> Ang ganda sana ng spot na yan guys, oh. Oh my God. Kailangan wag na. Doon lang tayo sa may dukhan guys. Napakalalim dyan. Ah, wag na. Tara. Doon tayo sa may dukhan. So guys, sayang talaga yung fishing spot natin na yun. Kaya lang may nakalagay ng malaking karatula. No beach access. <laughs> Sayang. Kung kailan pa naman mahilig na tayo mag-jigging, mag-casting. Noon kasi, bait and wait lang ako dyan. Nakakahuli tayo ng mga sherry ng mga malalaki dyan. Napakalalim ka kasi. Sayang. Dami nang naliligo. Right. Ang problema lang kasi guys, dito sa mga bandang area na to, napakababaw ng tubig. Nakailang beses na kami noon na balik-balik ni Jojo dito para mag-try, mag-fishing, maghagis. Ano, napakababaw ng tubig.
Ano kayong mga jellyfish to? Kakaibang mga jellyfish yan. Ang lalaki. Oh. Okay, so wala tayong mapestuhan dito na maganda guys. Yun lang kasi ang sa katagalan natin noon dito na pabalik-balik sa may Dukhan. Yun lang talaga ang isang magandang spot na nakita natin dito. Yung sa malalim na doon ka lang. Ewan. Maganda sana pag makita tayo ng pulis dito eh. Para matanungan pa natin. Sayang. Kaya kasi banda, mababaw tapos mabato. Noon, daming sabit ng rig dyan. Kaya wala. Hanap-hanap ulit tayo dito. Oh, explore mo tayo, explore. Explore kung saan tayo makakahanap ng mga spot naman natin. Tara guys, may nakita tayong pulis doon. Doon tayo magtatanong, okay? Tara, kasi sayang na yung punta natin dito kung hindi tayo makapag-fishing doon. Pero kung wala talaga, ang ending natin is Corniche. <laughs> Maaga pa naman, 4 pa lang. Okay? Tara. Ayun pala siya. Okay. Magtatanong tayo doon guys. Okay guys, wala talagang chance. <laughs> Hindi na talaga pwede doon. Okay? So, no beach access na talaga yung part na yun kasi nga part na ng QP yun. Wala. Ang isa lang talaga natin guys na mapuntahan ngayon is Corniche. Balik tayo ng Doha. <laughs> Woo! Tara. Balik tayo dun. Andito na po tayo sa ating beloved Corniche. So dito tayo magpapatuloy ng ating fishing adventure sa araw na to. So dito tayo guys, dito tayo dun. Bait and wait tayo. Tapos mag-jigging din tayo at magka-casting. Okay? Tara! Okay, so ang dami na yung mga Nag-ano dito, namamasyal sa Corniche kasi nga Friday. Ayan, it's family day. So, meron din mga nagfi-fishing pero doon pa sa kabila. Dito banda, wala. So, pagkahagis natin, may mga kumakagat pero mga maliliit lang. So, pang pastime lang ba? So, wala pa rin tayo guys nasa strike. Meron mga kumakagat-kagat pero mga maliliit. Yan. Okay lang. Okay guys, so ito, may na-meet naman tayong solid follower natin. Ano nga first name natin?
Carlo po.
Carlo. Okay. So, ito.
Master Jettro, number 1.
<laughs> Thank you, <laughs> thank you.
Sige, Master Jettro.
So, oh, eh, ano mo lang. So, hanggang dito na po yung video natin para sa araw na to. So, naka 2 hours din tayo dito sa Corniche. So, paano naka-relax relax lang ba tayo dito sa Corniche? Kasi nga napakainit kanina, no? Biyahe tayo papuntang Dukhan. So, puro kagat-kagat lang. Wala. Wala tayong nakakuha dito. Okay, so, ayos na yun. So, yun lang. Yung spot natin dun sa Dukhan, talagang pinagbawal na. So, siguro, hanap na tayo ulit ng mga ano, habang wala pa sila ni Kuya at saka ni Ricky, dito lang muna tayo. At saka baka makabalik tayo dun sa Farkiya. Okay? So hanggang dito lang guys. Kita-kita na tayo sa susunod nating mga fishing adventure dito sa Qatar. So don't forget, spread love, always be happy and enjoy fishing. Bye-bye.